Sa mga nakalipas na mga araw, nagdaang mga buwan, ay mayroon ngang nakahukay ng kayamanan. Yamashita Treasure, mga gold bars, Buddha, mga kagamitan ng mga Japanese, uh, uncut precious stones, mga gold coins, at kung ano-ano pang mga gamit na kung saan itinago ng mga Japanese Imperial Army. Akin pong ibabahagi sa inyo ang madalas na pinagbabaunan mula sa mga sign markers. Mga sign markers na nakatriangle na mga punong kawayan at mga punong kahoy. Kaya panoorin po ninyo ang bidyong ito. Pwede po itong magbigay sa atin ng idea kung nasaan ang eksaktong paghuhukayan o kung saan ang Yamashita Treasure naroon mula po sa mga sign markers na punong kahoy.
Welcome treasure hunters all over the Philippines. Welcome to my channel. Naniniwala ba kayo sa kasabihang ang naghahanap ay makakatagpo?
Magandang araw po sa kanilang lahat. Welcome back po sa aking channel mga ka-treasure hunter, no? Ito po ay aking ibabahagi sa inyo ang natuklasan ko ring layout, no? Bukod po doon sa nakakuha ng Yamashita Treasure sa may Quezon Province na ganito rin ang sistema ng sign, akin eh, ipapakita sa inyo na halos magkaparehas po ang estilo ng mga Japanese Imperial Army sa paggawa ng uh, layout ng triangle ng mga puno, no? So doon sa uh, Quezon Province, ang nakita na mga puno ay mga kawayan. Dito ay mga bonsai na Alnus tree, no? Ito ay mga sobrang tagal na na mga Alnus tree. Uh, kapag naputol kasi ito, no, yung ugat tutubo ulit. So kung naputol mo ito, naputol mo yan, ay tutubuan ulit para din siyang kawayan ito. So kakaiba rin ang puno na ito, no? Maliit lang pero sobrang tagal na yan. Uh, isa, isa, dalawa, uh, tatlo. Nandun yung isa nakahiga na kasi uh, natumba sa bagyo, no? So naka-triangle yan.
At yung nadiskubre sa Quezon Province, nasa gitna. Nasa gitna yung mga sign markers na nagtuturo sa direksyon. Ibig sabihin, ito ay palatandaan lang ng Yamashita Treasure. Nandito lahat ng sign. Naka-riprap dyan, nakasalangsang dyan, naka, naka-kwan, naka-file. So atin lapitan yung ilan sa mga sign na gagawin kong uh, guide, no, sa pagtuturo ng Yamashita Treasure kung nasaan banda. Kaparehas din dito yung nandoon sa Quezon Province, ganito rin yung napagkuhanan ng Buddha at saka mga gold bars, no. Puntahan natin yon at uh, nang makapagbigay ng guide, no. So nakita nyo naman, yan ay naka-triangle. Isa, dalawa yun, magkadikit pa yung dalawang niyan. Siguro ang pagitan niyan ay mga uh, palagay natin na eight meters yan. eight to ten meters, no, ang layo niyan. At dito, mga uh, twenty meters ang layo dun sa isa na nakahiga, no? Nakahiga na alnis tree. Yan. Tumubo naman yung mga ugat nito sa gilid kahit na nakahiga na yan. So parang patulis ang triangle nito. At ang makikita ninyong mga bato ay kaparehas din dito sa triangle. Triangle din ang maraming makikita natin na mga nakabaon dyan ng mga sign, no? Ito ay hindi pa natin hinukay sapagkat na uh, government property kasi ito. Hindi bastang mahukay. Hindi, hindi din ganun kababaw. Medyo may distansya din. So pansinin ninyo, ang isa ay nasa west side. Ang pangalawa ay sa ay nandito sa uh, north, no? North, bandang northeast. At yung isa ay nandito nga sa south, south, southeast yan. Mula dito sa gitna. So ang Na-discovery ng ating ka-treasure hunter ay kaparehas din dito. Mayroong iba na magkadikit ang triangle, magkaparehas ang sukat, no? Magkaparehas ang sukat. Yung uh, doon sa sa Kwan, sa Quezon Province, baka hindi rin magkaparehas ang sukat. Kaya mayroon siyang guide sa gitna. May guide siya sa gitna. So linisin natin yung guide sa gitna para makita niyo. Ito, nakabaon ito ng halos three feet. No? Hindi ito makita yung sign nito. Uh, linisin natin yung sign. Yan. Ito ay nasa gitna mismo ng nakatriangle. No? Hindi ko ito inalis talaga kasi guide talaga ito. So, yan. Guide talaga ito. Ito ay tinatawag na signal, no? Sign o uh, guide, palatandaan. At ito ang nagtuturo ng pinaglagyan ng treasure, no? Kasi may mata dito, papuntang northeast ito. Itong slash na ito. Then ito ay close, no? Ito sa south. Yun dun tinuturo yung puno. South east. Ibig sabihin sa narahan yung tunnel na yan. Eh. Tunnel yan eh. Letter C na nakataob. Kilay. Tsaka yung nguso. Ito. Tingnan nyo, baboy ito. Ulo ng baboy sa aking paningin. Sa inyo, di ko alam kung ano ito. No? Then, yan. May uka sa gilid naman ito. Then, ulo ng baboy na nag, nakaharap ito sa araw, ito nakaharap. Yan. Tingnan niyo yung nguso niya. Yung nguso na yan, yan, nakaharap yan dito sa east. Ayan. So, dyan sa east, no, heart shape yung bundok. Makita niyo, heart shape yan. At lahat ng bato na makikita mo dyan sa paligid, dyan sa baba, ay may duplicate itong bundok. Heart din yung makikita ninyo dyan ng mga bato na malalaki. So, ang bundok ay uh, treasure site. Marami, hindi lang ito dito ang napagbaunan. Medyo nakalinya kabila ang bundok. So, isa lang ito sa na-discover natin na treasure site.
So ito, nakaharap nga ito sa araw. Din dito ka tatayo sa nguso, no? Dito sa nguso, itong nguso na yan, yan. Diyan, diyan tayo tatayo. So, lahat ng halos ng triangle na ganito ay mayroong uh, nakabaon na hidden markers, treasure markers dito sa eh, gitna, no? Gitna ito, oh. Yan, sa yan, pag gitna, ano. Oh, kita nyo? Ang distansya siguro mga uh, six meters, no? More or less ang pag ano nila, distansya mula sa puno. Yung isa medyo eight meters malayo doon sa west. Di doon mas malayo, mga fifteen meters. Oh, mahigit. So dito, yun ang natuklasan doon sa doon sa uh, Kwan, doon sa may Quezon Province na nakatayo tayo dapat dito sa sentro ng triangle. So tatayo ako dito sa sentro ng triangle. So dito ako ngayon sa sentro ng triangle na mayroon siyang ulo ng baboy, no, na markers. So haharap ako ngayon sa araw. Northeast, no? Northeast yung mata niya. Yun ang, kasi yung nguso niya putol eh. Yan. Putol yung nguso, di ba? So putol ang nguso. Makikita niyo, putol. Wala na siyang tulis. Yung sa Quezon Province may tulis, no? Malayo. Kaya fifty meters yun. Posibleng ito ay dito lang sa side ng puno na ito, northeast. So kung nakaharap tayo, kasi nakaharap nga siya dito sa araw, yan ang nguso niya, nakaharap dun sa araw, ay yung mata niya ay papunta dito sa isang puno, northeast, no? Northeast. So diyan sa medyo slide, no? Alanganing lugar. Kasi pag tinibag mo yan, nandoon yung naka-letter U na uh, kurbada pala, na nagsanga letter Y sa creek. Kapag tinibag mo ito ay delikado yung highway o daanan. Kaya dito siya sa alanganin kasi bawal tibagin ito kasi Kalsada yun. Kapag tinibag mo ito, mawawasak yung kalsada. Kaya northeast yung load. Wala dito sa gitna. Kahit hukayan mo to, puro sign markers lang makikita natin dito. Puro markers lang. Lahat markers nakikita. Ang dami kong markers na sinalangsang dito. At uh, patig ang lupa dito, halo-halo, no? Uh, para siyang camouflage. At uh, letter D, ang sign dito, letter D. Then uh, number four. So yung kahoy nga ang pinapa tinutukoy, kahoy at saka bato. So nakita na natin yung letter D, bato na giveaway, no? Nandoon, papakita ko rin sa inyo yung bato na giveaway kung gaano kalayo mula dito. So ang layo mula dito, no? Kung ano yung sukat siguro nitong triangle na ito, no? Sukat nitong mga puno. Kung sukatin mo ito, siguro abot ito ng mga malapit mag forty meters, thirty plus meters ito, o thirty-five meters o forty meters, no? Itong sukat ng naka-triangle. Lahat sukatin. Lahat ng yung angle na yan. Sukat, yan. Yung distance niyan uh, sa giveaway ay medyo malayo. Doon pa. Doon. At uh, forty meters more or less. thirty-five to forty meters mula dito sa triangle ang giveaway. So medyo malayo. So ang deposit, northeast, no? Nakaharap siya sa araw. Yan. Northeast, ang guide niya itong puno. Itong isang nakatriangle na puno. Yan, yung islas ng mata. Yan. Yan. So yung islas ng mata ay nakaturo sa northeast, no? Yung tapyas niya. Pero sa pailalim, ha? Pailalim, slide, naka-slash ng ganun. Guide lang yan dito sa puno. Naka-kuwan siya sa puno. Naka-align. So posibleng ten meters mula dito sa puno. ten meters, no? Tingnan natin yung sinasabi niyang ten meters. More or less na northeast, nakaharap sa araw. Diyan sa itaas na yan, naka-slope. So pa-slide siya. Diyan ang pinagbaunan.
Yan. So dito, ito yung puno na guide mula doon sa sign sa gitna ng nakatriangle yan. Gitna, no? Yan. Ayan yung sign na yan. So dito siya. Ito yung siyempre hindi nila pwedeng i-eksakto yan dito sa ilalim kasi madaling mahuli o madaling mahukay. So yung guide na yun is kung gaano siguro ang distansya niyan sa gitna mula sa puno, no? Distance niyan is around one, two, three, four, five meters. five to ten meters more or less dyan. Yung para siyang bangin naka-slope na pas-slide siya pa ibaba, no? Kasi pag hinukay na, eh, tinibag to, eh kalsada kasi yung nasa taas. Yun yung naka-liter, naka-carve tapos naka-Y yung creek doon sa kabila. At kapag binasag mo ito ay alanganin nga yung kalsada. Kaya uh, nasa alanganin yung Yamashita Treasure Load, no? May Buddha siguro dyan at saka gold bars, no? So mula dyan sa markers na yan, mula sa sign dyan, ay uh, kwan, medyo distansya, no? Yung load dyan. Uh, mas malayo pa yung giveaway. Mas malayo. Ayun ang kwan, four feet lang yun eh. Pakita ko sa inyo yung giveaway na binabasag ko. Basta ngayon, hindi ko pa nababasag. Sobrang tigas kasi. Yung giveaway na yun, diamond kasi letter D at saka number four yung sign dito. No? So kapag nakakita kayo ng number four at saka letter D, diamonds ang mga giveaway noon, mababaw. four to six feet lang. So pasilip natin sa inyo yung isang treasure doon na giveaway, no? Na binabasag natin mula dyan sa sign na yan. Uh, distance pala nito mula dyan sa uh, kalsada, uh, kung ilog kayo o creek ay thirty meters, no? thirty to forty meters ang distansya, no? O, halos pare-parehas lang ang uh, distansya. Halos pare-parehas lang yung distansya ng uh, pinaglagyan nila. thirty to fifty meters mula sa creek, gilid ng creek o gilid ng sapa or gilid ng highway daanan, no? Yan ang pinaglagyan ng layout ng mga Hapon, no?
So nandito, binahayan natin, kinubira ng ano, yung giveaway, no? Natin kinukuha. Yan, four feet lang yan mga ka-treasure hunter, giveaway yan. Mga thirty meters mula doon sa ano, daanan. So yan yung giveaway. Yan. Yan yan. Kita nyo. Kita nyo? Itlog yan. four feet lang. Mayroong guhit sa gitna. Mas lapitan natin para makita nyo kung anong, anong klaseng giveaway yan. So, camouflage din ang batong yan. Kasi yung nakita natin mga kung doon, camouflage yung lupa doon sa itaas. Doon sa triangle. Yun ang sinabi niya na hanapin yung camouflage din ng mga nabato na nakabaon, no? Letter D. So, letter D, ibig sabihin the stone, yung bato ang pinaglagyan niya, treasure. So, makikita natin yan. Camouflage ang batong yan, no? Kami yung camouflage, oh, patig-patig. Yan. Makita niyo yung pagka-camouflage niya, kakaiba. Yung para siyang ibang klase na may balat yan, parang shell yung balat niya. Nabasag yung mga balat. Yung balat niya is kakaiba yung balat. Seven piras, seven layers na ganito na mayroong parang camouflage. Yan. Seven layers na nakatakip yan. Uh, pito, isa, pito na yung ginawa ng Hapon. At um, iba-iba nga ang kulay ng kwan. Makikita ninyo may red, oh. Uh, pink, red, uh, blue. Yan, camouflage yan. Yan. Pagka inano natin sa araw, parang hindi halata. Yan. Ang kulay nito, kaparehas din sa kulay ng lupa na hinuhukayan ko dun. So sa lahat ng bato, ito lang ang kakaiba, no? Kasi camouflage yan, may kita kang red, oh. Red, yan. Pero mag-iiba-iba ng kulay yan. Yung kung pagka-camouflage niya. At sobrang tigas yan, makita nyo. Yan, may chemical ito. Pag nahipo mo, mangangati ka at kakati yung ulo mo, parang magkakaroon ng an-an. Kakaiba, saka hirap huminga. Yan, kita niyo yan, oh. Iba na naman. Ang nakakapagtaka dito, sobrang tigas ito. Sobrang tigas bakal, no? At may guhit. <laughs> Nakita niyo yung guhit? Yan. Yung guhit, oh. Pasilip ko sa inyo. Ang pinagtakhan ko dito, hating-hati yung guhit, no? May straight, tapos mayroong parang um, kuwan siya. At yung guhit niya is Kung titingnan ninyo, pantay, sukatin mo ng ruler kung anong size dyan, yun din ang size doon. Usually kasi kung natural, no, hindi magkapantay ang hati ng kwan, ng guhit. Hindi, hindi pa, hindi pantay. Tapos magka, magkatagusan pang guhit, parang tinakip lang o pinagdikit lang yung bato gamit ang chemicals nila, no? Kakaiba. Ah, ito habang binabakbak mo, hindi ka makatiis kasi malala, mahihilo ka. Kaya nakabalot ng poison yung kwan, yung bato. Kaya ang, ang pinagdudahan ko, ang, ang expectation ko dito is giveaway ito kasi four feet lang, oh. Babaw lang yan eh. four feet. Ah, parang itlog ito na, nung nabalatan ko na, ito na siya. Para na siyang apple na mayroong guhit dyan. So, sobrang tigas na. Itong layer na ito, itong sinusundan ko kasi parang bumuka eh. Yan oh. Parang bumuka. Parang mayroong kwan dito. May space, no? Diyan siguro yung mga diamond sa loob na yan. Matagal ko na itong binabasag. Unti-unti lang, hindi naman ako mahilig sa kwan, uh, kayamanan. Ito ay parang katuwaan ko lang discovery, no? Uh, binablog ko na lang kasi katuwaan ko lang, no? Hindi naman ako hilig yan sa treasure. Kumbaga ginagawa ko lang guide sa mga kababayan natin para may idea din, no, tungkol sa Yamashita Treasure. Ito po mga discovery ko. At ganito rin yung nakuha sa Quezon Province, pero maliit lang yung pinaglagyan. Kasing laki lang ng buko yun sa kanila. Ito malaki drum. Malaki pa sa drum yan eh. Yung kung ano yan eh. Diameter niyan. Malaki pa sa drum. So posibleng malaki din yung diamond na nailagay dito sa loob nito. Ito ay giveaway siguro para pangkuha dun sa load doon sa northeast na yun. So yun po. Yun, yun lang, no? Ang idea ay uh, napakahalaga ang idea para makatuklas tayo ng ano, Yamashita Treasure. Ito ay idea ko lang at yung idea din na napagkuhanan ng Yamashita Treasure mula doon sa Quezon Province, mga ka-treasure hunter. So ganda nga ng ano nito eh, kung ganun na naman yan, oh. Nag-iba-iba ang kulay nito. Kakaiba itong mga bato nito. So maraming maraming salamat po, ano. Hanggang susunod po ang inyong ka-treasure hunter, no? Uh, nagsasabing kapag tayo ay naghahanap, mahanap din natin ang mga Yamashita Treasure. Distansya mula sa sign markers. Thank you very much.